Nung question na yun, mga kabatas natin, yung presidente, bumaliktad, sinabi niya, hindi niya na daw kilala. Kahit tignan niyo yun, mga kabatas natin, kung ano ang nangyari doon. Yun yung unfolding of events. Okay? Oh.
Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama
Yan ang maganda. Ilabas mo yung sulat mo sa Pangulo. Hmm. Ito kasi ang problema, mga kabatas natin, ano? Itong si President Marcos, ganyan naman talaga yung nangyari sa kanya. Okay? Nagbabago-bago yung kanyang posisyon, depende kung ano na yung problema na sila rin ang may gawa. Nakita niyo ba, mga kabatas natin, itong nangyari rin kay Zaldy Co? Ang sinasabi nila kay Zaldy Co, tinanggal daw siya. Tinanggal daw siya, mga kabatas natin, si Zaldy Co dahil sa nangyari doon sa budget na hindi daw nila makilala.